Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayong nandito sa ating ibunan na yan. Napaka-presko po ng hangin dito dahil ilang araw na lang po ay Pasko na. Yun, medyo busy po tayo at ngayon lang po ulit tayo nakapag-vlog at nakipagkwentuhan sa inyo. Anyway guys, no, meron lang akong gustong i-share sa inyo dahil yung project natin ng 2024 ay meron na pong itlog yung isang paresan natin and yung isa naman po ay buntis na, kaya gusto kong i-share sa inyo at yung ibang update naman dito sa mga ibang breeder natin at progenies ay papakita ko po sa inyo. Let's go! Tulad po ng dati ay muli na naman tayong papasok dito sa ating colony para po pag-usapan at tignan ba yung status ng mga alaga nating ibon dito dahil napakadalang po natin magkita dahil medyo busy-busy yan po tayo at malapit na nga po yung Pasko. Anyway guys, no, muli na naman po tayo nandito sa loob ng ating colony ay yung mga ibon natin, napakaingay nila. At yung area naman po nila, ayan, napakakalat ng area dahil naggulay day po sila ngayon at vitamins. Pero bago po natin sila palitan ng tubig ay gusto ko lang po ulit makipagkwentuhan sa inyo at gusto kong i-share sa inyo yung project natin 2024 ay meron na nga pong itlog yung isang paresan natin at buntis na nga rin po yung isang pares niya. So papakita ko sa inyo guys at yung ibang ano natin dito, update sa mga ibon natin ay i-share ko rin po sa inyo para kahit papaano ay updated naman po tayo dito sa mga alaga nating ibon. So napapakita ko nga po sa inyo guys at gusto kong i-share sa inyo yung project natin 2024, etong Aqua Danfilo B1 na project po natin. So nag-lead po sila nung December 13, pero hindi pa ako nag-ano kasi ano ba ngayon? December 18 yata ngayon, hindi ako sure. Hindi pa ako nag-candle sa kanila, pero we're hoping na dito sa mga itlog nila ay may fertile at sana yung pangarap natin na ibon dito sa ating aviary ay mapalabas nila. Kasi mga basal pair po itong mga to, kaya medyo nag-aalangan tayo kasi yun, mga basal pair po sila, pero nakikita ko naman sa kanila at sa kondisyon na ginagawa natin sa kanila ay malaki po ang chance natin na mag-fertile itong mga itlog nila. Pag nag-candle po tayo ay sisilipin natin or sasama ko kayo para kahit papano ay sabay-sabay po natin silipin kung meron pong fertile sa mga itlog nila. And second na gusto kong i-share sa inyo guys, itong paresan natin dito sa cage number 11. Ito ang ano natin, project natin dito na ano, na Grey Wing, split OPA, split PF. So ngayon, nag-laid na nga po sila, ay sorry, nag-hatch na nga po sila nung December 7. So itong mga ano, mga itlog niya or yung mga inakay niya ay hindi ko na pina-foster sa mga ibang pang-foster natin dahil gusto kong i-test breed itong ano natin na to, itong Grey Wing natin, kasi itong ano, Bio Opa PF na to is proven na to, nakapag-alaga na ng mga inakay ito. So ngayon, ito, tinrest breed natin, sinubukan natin kung magaling siyang ano, marunong siyang bumuhay ng mga inakay. So ngayon naman, so far so good is marunong naman po siyang bumuhay. Ayan, medyo malaki na yung panganay na ano, na inakay nila at yung ano, actually apat yung itlog nila. So yung napisa lang is tatlo at yung isa naman po ay na dead on shell. Pero napakaganda ng ano, ng kondisyon ng mga to dahil yung mga itlog nila is fertile po lahat. So hindi lang tayo pinalad dun sa isang itlog dahil na dead on shell nga po. Pero ayun, yung ibang ano, mga tawag dito, mga inakay niya is nandun sa sulok. Medyo ano lang to, tawag dito, medyo matapang lang itong grey wing natin kaya hindi natin masyadong malapitan at mahawakan yung mga sisiw nila. Actually guys, etong ano na to, inakay niya na panganay ay pwedeng pwede nang lagyan ng leg band, pero siguro bukas na. Ito nga yung mga leg band natin. Ayan. Nakahiwalay na. So tatlo yung ano, inakay ng grey wing natin. Siguro bukas ko nalalagyan yung panganay para kahit papano sa susunod na araw ay yung ibang mga inakay naman po ang malagyan natin ng ano, ng leg band. At dito naman po sa ano, sa cage number 16 po natin, kung matatandaan nyo itong project natin na ano, na PSL. Ayan. So sa kasamaang palad, kung napanood nyo po yung previous vlog natin, nag third clutch sila dito. Yung project natin na PSL, yung Par Blue, ay binaklas ko na po sila dahil yung egg nila is infertile na naman po. So ang ginawa natin, yung PSL or yung faded na Par Blue Opa is nandun ngayon sa flights na yon, sa sulok na yon kasama yung mga normal Par Blue natin. Pinahinga muna natin siya doon. Siguro kulang lang sa ano, sa condition or masyado pang yang nung sinet natin kaya hindi siya nag-fertile. And ginawa naman natin dahil itong ano na to, itong cock na to, yung Blue Ewing split PF, ay sorry, split PSL is proven naman po siya. At ito namang pares niya is Bio Par Blue na normal. Dito ko na lang siya binangga. So itong ano na to, itong double factor Bio Par Blue na ano, na normal OPA is basal din po to pero sure hen siya. And hoping na dito sa parisan natin na to ay mag-success na yung ano natin, yung breeding natin sa kanila kasi maglalabas na rin po tayo ng ano dito, ng PSL Par Blue na ano na hen, kasi nga po yung mga PSL is sex link yung mode of inheritance nila. At dito naman po sa cage number 24 po natin, itong project po natin na PSL, back-to-back PSL or yung faded po na tinatawag natin, ay meron na rin po silang itlog. Second clutch nila ngayon to. Actually, kung makikita nyo guys, no, sabay po silang nag-laid nung ano natin, yung Aqua Dan Follow na project po natin. So ngayon, hindi pa rin ako nakapag-candle dito sa mga itlog nito. Kaya tulad po na sabi ko, pag nag-candle po tayo, ay sabay-sabay po natin silipin yung mga itlog nila kung may fertile ba sa mga itlog nila. Actually, itong ano na to guys, itong PSL na to is proven na to, nag-fertile na sa first clutch yung ano nila, yung mga itlog nila, pero hindi po tayo pinalad dahil yung ginamit natin pang foster ay sumablay sa mga inakay. Kaya yung mga inakay po ng mga PSL natin ay yun, sa kasamaang palad is hindi po nakasurvive at namatay po sila. At dito naman guys sa cage number 27, dun po sa previous vlog natin, kung maalala nyo, itong mag-ina na natin na producer na Dan Follow o pa Dan Follow na binreak po natin. So ngayon ay sinet na po natin ulit sila kasi natanggal na po yung ano, yung sapola nung ano, ng tawag dito, silipin natin. Ayan, napakagulo nung ano nila. Yun, palabasin natin. Ayun. Ayun yung green ano, green Opa Speed Dan Follow na nagkasapola nung isang araw tapos binreak natin sila. So ngayon, sinet na po natin sila ulit kasi nakita ko na medyo pumayat na yung ano, at inawakan ko ng isang araw, yung sapola is nawala na po talaga. So yung sapola po ay napakadaling gamutin at napakadaling tanggalin sa mga ibon natin. Kailangan lang natin na ano, na i-flight yung mga ibon natin para kahit papaano is may exercise sila, dahil dito sa ano, sa cage ng breeding cage natin or yung size niya is napakaliit lang po na ginagalawan nila. Kaya pag naparami yung ano, yung quantity ng ano natin, yung pakain natin sa kanila, ay may tendency po talaga na magkasapola yung ano, mga hen natin. Ayan. So dito, mga proven na rin to. Ayan, hindi na rin sila masyadong lumalabas ng ano, ng nest box nila, at malapit na rin bumaga itong mga to. At dito naman po sa cage number 32 ay ito, second clutch, kasama rin ano, magkakasabay halos sila guys. So tignan nyo. December 13 naglay din sila. Dito nga po ay ano rin, second clutch ito at proven na rin itong mga to, kagaya ng ano, ng PSL natin na project ay pinagsama po natin sila kasi hindi naman po tayo malilito dahil mga fail faded po yung mga yan, back to back. So pina-foster ko yung mga inakay nila, itong dalawang box na to. So yun, sa kasamaang palad po ay hindi pinalad or hindi binuhay ng foster parents nila. At eto naman guys, yung ano, gusto kong i-share sa inyo rin na project natin 2024, yung cage number 35. Ayan, so dito, pinakita ko na rin po ito sa previous vlog natin. Itong Aqua Blue 2, Opa Split PF, tapos itong Bio Opa PF natin. So ngayon, sisilipin natin sila. Buntis na po yung ano, yung babae na Bio Opa PF. So, Ayun, excited na rin ako, kaya medyo istorbohin natin sila. Actually, madalang ko lang silang ano, silipin. Pero ngayon, dahil kasama ko kayo, ayan siya guys, oh. Makikita nyo ba yung ano, yung puwet ng ano natin, ng hen, ayan. Itong week na to, for sure magli-laid na yan mga yan. And we're hoping na mag-fertile yung mga itlog nila at maglabas sila ng pinapangarap natin na ano, na ibon dito sa ating aviary. At dito naman po sa ano, sa cage number 44 natin, ito last chance na to guys, oh. Hindi pa rin ako nag-candle dito. Kasabay ito ng ano, ng PSL na ano, na binreak natin. Ayun, yung Par Blue Opa PSL, ayun siya, oh. Naka-break siya ngayon, nakatatlong clutch sa atin, hindi siya nag-fertile kahit naka-DNA po yung ano, yung ibon natin na yan. Tapos yung pares naman po niya is ano, proven cock. Pero hindi tayo pinalad sa kanila. Hindi nagpe-fertile yung mga itlog nila, kaya yan, nandiyan sa flights ngayon. At ito naman, na parisan natin dito sa cage number 44, itong Grey Wing Speed Dan, post OPA, tapos itong Par Blue OPA na post dan. Ito last chance na rin dito sa akin. Meron siyang ano ngayon, silipin natin guys na kung ano yung ano, ilan na yung itlog nila. Ayun, meron siyang apat na itlog. So ngayon, kung tutusin, pwede na mag-candle dito dahil nag-late sila noong December 10, ano na ba ngayon? 18. So meron na silang 8 days. Pero ano natin, mga 2 weeks. Yan, sabay-sabay natin silipin ang mga yan. Dito po sa cage number 18 ay nawalay na po natin yung mga inakay dito. Nandun sila ngayon sa flight cage na yan. Magkakasama sila ngayon yung mga ano, yung mga iniipon natin na ano, na Par Blue Opa na normal na malilinis. Tapos yung kasama nila is mga Bio and Par Blue Opa PF. Ayan, so hindi ako sure kung naipakita ko na po sa ano natin to. Sa previous vlog natin ngayon, titingnan natin. Akyat tayo dito sa may ladder. Dito sa cage number ano, cage number 17. Ayan, number 17 ba? Natakpan kasi ng ano, ayan, tama tayo. Meron naka ano dito, merong naka lumitaw na project natin. Isang ano, eto. Isang gray wing, green gray wing, split ano, split blue or bio na split PF. Ayan, napakaganda ng ano na to, ng materialis natin na to kasi ito po talaga yung pina-project natin. At yung kapatid naman po niyan dalawa is nag-OPA. So meaning to say dahil base po sa parisan natin na Bio Opa PF cock, tapos yung normal green gray wing natin ay naglabas po sila ng ano, ng Visual OPA. So meaning to say, yung mga OPA na yon is ano na po sila, sex link hen base po sa parisan natin. At ito naman ano, non-visual na OPA, pero visual po siya na gray wing. Ayan, kung makikita nyo, napakaganda ng ano, ng markings niya sa inner and outer vein ng pakpak niya is kitang-kita po talaga yung pagka-gray wing ng ibon na to. Ayan, so tulad po na sabi ko, ilang araw na lang ay pwede na po natin iwalay itong mga to. Pero plano ko, pwede na rin natin kasing ibangga ito sa ano, sa mga kapatid niya na yon. Pero meron nga po tayong lumabas na ano, na winalay natin galing dito sa ano, cage number 18 na Parblo Opa PF. Plano kong i-DNA yon, yung Parblo Opa PF na yon. Pag nag-match yung gender nila, sana mag-hen yun. Ito yung ibabangga natin. Pagpaparisin natin itong gray wing na to na split OPA, split PF, tsaka yung Parblo Opa PF natin. At ito naman pala guys, no, hindi pala nag-OPA to. Ayan, titignan natin. Malakas na sila oh. Etong Lutino na to, hindi siya nag-OPA. Mali ako ng information na sinabi sa inyo dun sa last vlog natin dahil medyo maliliit pa yung ano at wala pang masyadong balahibo no, nung pinakita ko to ang mga inakay na to sa inyo. So ngayon, malaki na nga po sila at kitang-kita na yung kulay nila. Tsaka yung ano, ayan no, Lutino, split OPA if cock lang po siya. Ayan, makikita natin sa buntot, non-visual OPA siya at meron siyang baring na color white. Ayan, at dito rin sa ano, sa buntot niya is 3 tone po yung buntot niya. Orange, white, tsaka yellow. So meaning to say, ay hindi po OPA itong na isang nag-survive na ano, na Lutino. Pero split OPA if cock base rin po sa parents dahil yung parents po nito ay yellow bull, split OPA, split ino, tsaka yung hen naman, yung pares po niya na ano, na parents nito is yellow bull OPA, split ino. So yun, meron nga tayong napalabas na ino kaso hindi po siya nag-opa. Pero okay lang yan, at least kahit papano. Itong mga ano natin, mga pang-poster natin na to ay binuhay lahat ng mga ano, ng mga inakay na ano, na pinaposter natin sa kanila. Pasensya na po, medyo madilim yung ano, nakalimutan natin yung ano, tawag dito, yung flashlight natin. So itong ano na to, itong mga gray wing na to ay ito po yung parents nila, itong cage number 11. So tawag dito, yung mga inakay nila, hindi na nga po natin ano, pina-foster at sinubukan natin, tinespread natin yung gray wing kung marunong siyang mag-alaga ng ano. So yun, marunong naman po siya. Siguro pag medyo malaki na yung ano, mga inakay ay nililipat na po natin sila sa mga ibang breeder po natin. Dito guys sa ano, sa cage number 12 po natin, kung mapapansin nyo, wala silang ano, nest box ngayon kasi kaninang umaga po actually meron na pong inakay ang mga yan. Sariling inakay po nila. Plano ko nga po sanang buhayin para kahit papano ay meron tayong ma-share sa mga bata dito sa atin na gustong mag-handfeed at gustong mag-alaga ng mga ibon. Pero sa kasamaang palad po Kaninang umaga pinapakain natin sila at nag-monitor tayo sa kanila. Ay linanggam yung mga ano, yung mga inakay nila. Actually dalawa yung inakay nila pero yung itlog is tatlo, papisa na sana yung isa kaso yun linanggam. At buti na lang nakita natin kagad at hindi naman nadamay yung mga ibang ano natin dito katabing nest box niya na meron ng inakay at itlog. At dito rin sa cage number 4 po natin, hindi ko alam kung bakit ano, kung bakit nagloko itong ano natin na to, itong mga pang-foster natin na to. So ngayon, itong ano natin na to, itong breeder natin na to, saka yung dito breeder natin na cage number 12, magkasabay po yung mga yan ng itlog. So meron na rin po silang dalawang inakay. Kaso ang ano sa kanila, hindi ako sure kung na-stress, no? Pinapatay yung mga ano, mga inakay nila. So ngayon, hindi ko lang po sila na ano, na tawag dito, na asikaso kanina, pero plano ko munang pahingayin tong mga to, i-flights muna para kahit papano is ma-relax yung ano, yung katawan nila, makondisyon ulit sila ng ano, ng maayos. Kasi itong parisan natin na to guys, ito yung B1 B2 na naglalabas yung mga inakay nila ng ano, puro parblo lahat na malilinis na napakasolid ng ano, ng kulay ng mga anak na to. Kaya nanghihinayang ko dito sa mga to. At siguro kung hindi naman natin sila mababaklas ngayon or pag nag-egg ulit sila is maging aware na lang tayo. Tapos yung mga itlog nila is papaposter na lang po natin para kahit papano. Dahil nga po napakaganda ng mga anak nito, puro parblo yung inaanak. And at the same time napakalinis ng ano, ng mga itsura ng mga inakay nila. Kaya nanghihinayang ako sa ano, kaya itong mga breeder po natin na to, pag nag-egg to is binubuhay ko po talaga yung mga ano, yung mga inakay nila pag nag-egg sila. So yun lang guys, no, yung munting update dito sa ating ibunan. Sana po ay muli kayong nag-enjoy sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang, kahit meron tayong bad news dito sa ating mga ibon at hindi rin nawawala yung good news syempre. Kaya sa susunod na pagkikita po natin ay sama-sama nga po natin mag-candle dito sa mga itlog na pinapangarap natin sa 2024. Ayan. Anyway guys, no, sa mga gustong magpa-DNA ng mga ibon natin, i-attach ko po dito sa screen yung Facebook account ko para po sa mga gusto magpa-DNA ng mga ibon nila. I-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo at pag-DNA ng mga ibon natin. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!